Magandang araw po sa inyo lahat mga kabayan. Ang topic po natin for today's video ay tungkol po sa isang Pilipino na nag-travel via domestic airline sa Pilipinas at bigla pong hinahold ang kanyang hand carry at sinasabi pong hindi daw po ito pasok sa sukat na itinakda ng isang airline sa Pilipinas. Ang video po na to ay hindi po para sisihin ang airline na ipapakita natin sa ating topic. Ito po ay para magbigay tayo ng awareness, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na nagbabakasyon sa Pilipinas at nagta-travel sa araw ng kanilang mga bakasyon. Pwede rin po natin itong i-apply lalong-lalo na sa ating mga O F W na bumibiyahe, pauwi o pabalik ng abroad para may idea po tayo kung gaano po ba kalaki ang dapat nating bitbitin na hand carry. Sa kwento nga po ni Kabayan ay sinabi nga po niya sa video na nung dumaan nga po sila ng Manila ay hindi naman daw po sila nasita ng Cebu Pacific. Nagkaroon lang daw po sila ng problema sa kanilang hand carry pagdating nila ng Puerto Princesa papunta ng Iloilo. At kung ano nga po ba talaga ang nangyari ng mga oras na yan, panoorin natin ang video na to.
Video na to, makikita niyo pakikipagtalo ko sa Cebu Pacific. Galing Puerto Princesa, Palawan, papunta na kami ng Iloilo niyan. Halos lahat nakapasok na kami nang biglang hinarang yung isang kapatid ko dahil malaki daw yung kanyang bagahe.
So the issue here is the bag, this one. Anong problem?
Oh, yung bag mismo, yung laki daw. Yung haba.
So anong standard ng Cebu Pacific? Do, do you guys need to check na sa lahat ng airport o specific airport lang?
Yung alin, sir? Hindi, sir.
Yung nag-check kayo ng bag.
Nasa procedure talaga namin yun.
So bakit di kami na-check sa Manila pa lang?
Um, sir, may pagkukulang siguro na nangyari sa Manila, pero kaya nga kami, sir, dito nagdo-double check. Kasi dito, sir, sa Puerto, mahigpit talaga kami pagdating sa hand carry.
O so may pagkukulang sa Manila. So in short, hindi kayo lahat consistent sa policy nyo.
Yes, sir. Ah, magkakaroon, sir, kami ng investigation regarding that. Pero s- regarding sa hand carry, sir, masyado kami, mahigpit po kami sa hand carry.
Sa pagkakataon na yan, inalam ko na yung standard size ng hand carry baggages nila kasi may mga ibang pasahero na mas malalaki pa yung hand carry nila sa bag ng kapatid ko.
What's the size?
thirty-six and six.
twenty-three, thirty-six, fifty-six, and twenty-three.
Kahit na isukat natin siya, sir, sa sukatan ng hand carry, hindi po ito kakasya.
Anong size nito? Can we, can we, ano, measure kung anong sukat nito?
Sige, sir. Kuya, balik tayo sa counter. Sir, baka na. Ibalik mo yan sa counter. Pasama po ng isang pasahero.
At bumalik na nga kami sa counter kasama to si Kuya Guard para masukat nga tong bagahe kung magkakasya doon sa sukatan nila. Dahil confident ako na pasok na pasok to sa hand carry.
Ha?
Or G-bag na po. I-G bag na po kayo, sir.
Sorry, what was that?
Um, magbabayad na po kayo, sir, for that bag.
No, explain, why do you need me to pay?
Hindi na po siya, sir, pasok sa hand carry po.
Dahil, anong kadahilanan?
Hindi- Dito pa lang, sir, try po natin, hindi na po siya magkasya.
Sige, try natin. Ganyan, ganyan. Ganyan siya, oh.
Biglang sabi naman itong attendant na to, hindi daw talaga kasya yung bag, kaya sa pangalawang pagkakataon, pinasukat ulit natin.
Oh, pasok yan, oh. Look, look, no. Paano, paano mo pababayaran yan? Look at that. Look at that. No. I'll take a photo. Tingnan mo muna. Hindi ba kasya? Paano hindi kasya? You guys tell me na hindi kasya sa hand carry to. Right? Hindi kasya sa hand carry? Walang laman yung bag eh. Hmm. Walang laman yung bag. Pababayarin ako ng one thousand six hundred. Pasok na pasok yung bag sa lagayan nila.
At habang nakikipagtalo ako dyan, tumawag na yung kapatid ko na binayaran na daw nila kasi paalis na yung plane, kaya kailangan ko na daw pumasok. Kwento ng kapatid ko, one six daw yung siningil sa kanila pero sabi nila one thousand na lang yung cash, kaya tinanggap na daw ng Cebu Pacific. This very inconvenient experience nag-iwan ng mga katanungan. Una, bakit sabi nila na malaki ang size pero nang nag-cash siya, biglang sabi over baggage naman? Pangalawa, kung one six talaga ang singil, bakit biglang pumayag na one K na lang? Bakit walang consistency sa policy ni Cebu Pacific?
At matapos nga po ang insidente, ay nakumbinsi na rin na magbayad si kabayan para makaalis na lang. Ang ipinagtataka nga lang niya, from one thousand six hundred ay pumayag nga ang Cebu Pacific kahit one thousand pesos na lang ang binayad nila dito. At para nga po sa ating mga guide, lalong-lalo na po kung tayo magbabiyahe sa mga susunod na araw or kung uuwi tayo ng Pilipinas, meron pong isang flight attendant na nagtatrabaho before sa Philippine Airlines ang nag-share ng video kung gaano po ba talaga kalaki at kung ano-ano po ba dapat ang laman ng ating mga hand carry para hindi po tayo magkaproblema sa tuwing magta-travel tayo sa Pilipinas man or abroad. Panoorin natin ang video na to.
Sagutin lang natin, ano po ang size ng luggage bag para sa hand carry at ilan pwede? Bale, fifty-six by thirty-six by twenty-three centimeters po yan, ma'am. And i-check nyo na rin po upon check-in yung mga pwede at hindi pwedeng dalhin. And since wala akong dalang measuring tape yan, dinangkal-dangkal ko na lang para ma-picture out nyo kung gaano nga kalaki yun. Basta fifty-six by thirty-six by twenty-three. Same lang yan din sa kabila. Sinusukat yung mga bag nyo para kasya sa overhead bin. Kasi dyan lang talaga pwedeng ilagay yung mga bag or under the seat in front of you. Ito naman yung list ng pwedeng dalhin sa cabin bukod sa seven kilos luggage allowance natin. And lahat ng mga may batteries, lithium-ion batteries na mga gadgets, hinahand carry talaga yon. Power banks, laptop, cellphone.
At sana nga po ay may napulot kayong aral for today's video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa mga balitang O F W na may kinalaman sa ating mga nagtatrabaho abroad. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.